Grabe, basta kapwa Pilipino, ha, nagbibigay ng uh, libre. Salamat kay Idol, no? Ganda na ito, yung pit stop, pit stop, no? Sir? Meron kayo? Corona?
Uy! Artadi! Ay!
Idol! Uy!
Pasyal ka!
Pilipino! Basta Pilipino talaga!
<laughs> Oh.
Oh, nasa Australia tayo, Melbourne, ha?
Uy!
Nakita ko, idol, yung ganda. Oh, mo, pakita mo, pakita mo. Oh, talaga mga attract ka sa ano niya, oh.
Napasyal kayo ah!
Oo, kasama ko pamilya ko, idol.
<laughs> Good, good, good.
Ilang taon ka na rito?
Um, five years.
Five years.
Five years. Pero kakarating lang ng pamilya.
Pero pa, kakarating lang ng pamilya mo. O, buti sina, buti sinama mo na.
Like three months ago. Oh, finally.
Eh kasi yun ang problema eh, di ba? Pagka nagtatrabaho ka abroad, ayan na lockdown, mamimiss mo talaga pamilya mo eh.
Na-lockdown kasi. Alam mo lockdown. Sarado yung border namin.
O, tamo, sarado. Pero idol, ano pangalan mo, idol?
Vince, Vince.
Vince, pare ko, nice to meet you from Bicol, Albay, di ba?
From Bicol po.
Bicol, Albay.
Albay, Albay.
So, nakakatuwa. Tingnan mo, ang dami niyang ano rito, klaseng mga hot sauce, oh. Oh, nakakatuwa yung kanyang ano, mga Cubs. So, mga taga Melbourne, Australia, dayuhin nyo, ha? Ito ang idol natin, ha?
Best burger in Lorne.
Ano, no?
The best burger in Lorne.
The best burger in Lorne.
Maybe Melbourne.
In Melbourne.
<laughs>
Kaso ang problema, ha? Hindi pa tayo nakakatikim. Pero antayin natin, malay magbigay, di ba?
Yeah, yeah.
So, ilalagay natin sa ano yung, sa video yung ibibigay niya. Feeling ko mabait ito, kaya ibibigay niya tayo. So, abangan niyo yung video namin. Dahil ito, tabi ko siya, ipakita lang natin, idol, ha? Halika, pasok, idol, ha? Idol, pasok ako. Ayan, tingnan mo yung kusina niya.
Sige, sige, wala problema.
Napakaliit lang, oh. Pero, wow. Best burger in Melbourne, oh.
<laughs> Di pala katap up eh.
Ayan, si idol. Oh, ayan, idol, oh.
Na-busy.
Idol, alam mo, bilib ako sa'yo, okay? So, keep working hard, brother.
Thank you.
Maraming mga Pilipino, alam ko, nakaka-experience sa ganyang experience mo, nagkatrabaho dito, and yet miss na miss mo yung Manila, alam ko, di ba? So, mabuhay ka, idol. Maraming salamat sa'yo, ha. Salamat, salamat.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Okay, bro.
Salamat sa bisita.
Yes, sir! So, yan mga Cubs, di ba? Idol, idols only. Nagkatrabaho para sa pamilya niya. So, mabuhay ka, idol. See you again, bro.
Thank you.
God bless, bro.
Yeah.